Sup, mga kakulitan? Ayan. May nakatanggap tayo ng blessing. Ulo ng karop. Ayan. Isa. Oh, dalawa. Yung mga laman, may kasama pang laman. Ayan, tatlo. Kita niyo naman, oh, may mata, oh. Mata. Ngipin. <laughs> Puro ulo. Ito pa, may kasamang taba. Ito, ang malaki. Tapos meron ding laman. Ayan. Hindi natin alam anong luto gagawin natin dito sa karop. Ito mukhang dalawa to eh. Smile. Naka-smile siya. Ayan. Ito maliit. Pero ito ang malaki. Puso. Ito puso. <laughs> What's up, mga kakulitan? <clears throat> Yan. Tayo magluluto ng sinigang. Yan, na ulo ng tupa. It's my day today. Araw-araw naman natin eh, dapat natin pagpasalamat sa Panginoon. So, ayan. Ayan mo ang ating tupa. Ayan na ang ulo. Pero, <clears throat> linisin natin siya. Tanggalin natin siya ng taba kasi kahapon may taba. Oh, nakatingin sa inyo, oh. Yan, tataba. Tanggalin natin taba. Iba to. Itik siya sa amin sa sinigang. Daming taba. Ayan. Ilalaga ko muna siya bago ko ilagay ang mga ano. Oh. Bye-bye. Laki. Say hello. Ulo. <laughs> Ayan, ulo ng tupa. Ito yung atay.
Ito yung balat. Hindi na natin ito sasama. Balat ba ito? Oh, yung balat ng mukha. Ito yung balat ng mukha. No? Balat ba ng mukha to? Hindi ko alam kung ano to. Ito yung atay. So, hindi natin sasama to. Ayan. So, kagabi pa lang nilabas ko na to. Ano, mga buto pa, oh. Laki ng hiwa, oh. Kasi nung may dala ako, nag-away yung dalawang kasama ko kaya hindi sila mag-away kasi may ano na, may laman na. Hiwain ko muna siya, mga kakulitan. Mga kakulitan, ito na yung ating ano. Nahiwa-hiwa ko na pero meron pa rin isang buo. Kasi ang laki ng buto. So, iano ko muna siya, lalaga ko muna siya para maalis ko yung dumi. So, habang nakasalang to, nilipat ko ng ibang lalagyan para ano, nakababad ang ulo sa tubig habang kumukulo. Sisigang natin to. Pero pakukuluin ko muna para ano, matanggal yung dumi. Di ba pag kumulo ang karne may dumi na lumalabas. Ayan.
Ayan siya. Lalagyan natin ng sibuyas. Asin. Tapos lalagyan natin ng tanglad. So ayan, kukuha tayong tanglad sa tanim natin dyan sa labas. Lagyan natin. Ayan. So, pakuloy lang natin, pakuloy niyan. <clears throat> Balikan natin mamaya, mga kakulitan. Lagyan natin ng kamatis na. <clears throat> Siyempre may ano na yan, luya. Ilagyan ko na rin ng luya. Kalimutan ko lagyan kanina. So ngayon, may luya na, may tanglad. Ayan na yung ulo. So, naghiwa na rin ako ng labanos at saka sitaw. Ngayon, kukuha naman tayo ng ano, talong sa kapitbahay. So, mga kapitbahay tayo para kumuha ng talong. Sama ko na itong itatapon na taba. Puro taba. Galaw kasuko. Doon tayo kumuha ng tanglad. So, ano naman ngayon kukunin natin ay talong sa kapitbahay. Ayan. Sasakyan ng mga camel. Tapon ko muna itong basura. Taas ang sikat ng araw. Ang tapon. Yung kukuha tayo ng talong. Eh, maliliit pa yung talong dito. <coughs> Lemon. Pero wala pang bunga. Kaya mahal ang lemon. Tulog pa yung kapitbahay. Ayan, nakakuha tayo ng talong.
Ayan ang talong. <laughs> Dami. Pahingi pong talong. Mahaba-haba na. Papayat. Okay na mabagsak. Okay na po to. Thank you po sa talong. Thank you. Ayan. Salamat po sa talong. Ayan, talong natin. Tayo sa gilid. <laughs> Patay ito. Sarap pa. Thank you, kapitbahay, sa talong. Talong. Maliliit pa siya. Lagay ko na nga tong ano, gulay natin. Ihuli ko yung okra. Ayan, sabay-sabay ko na to. Ayan yung lapis natin na ano. Yeah! <laughs> Ayan na! Sarap na. Yun. Oh. May laman na to, hindi lang ulo to. May laman na kasi ako nag-away yung mga kasama ko dahil sa ulo. Kaya naman sa kanila. Ayan. Diba? So, iwanan natin itong okra para maisalang na rin natin. So, eto na nga. Nilagay na natin ang ating sili at okra at lalagay natin ang sinigang mix. Knorr. Ayan. Okay. Lagay natin lahat dyan. Okay. Ayan na ating sinigang.
So, tatakpan na natin to. Isang oras na rin mahigit. Ah, nakasalang ang ulo. Pero malambot na to. Yan na ang ating sinigang na ulo. Alright.